Alay, eto na nga mga kalandi. Time check, it's four in the morning. Ayan, naglalakad nga tayo at meron tayong pupuntahan for this video. Okay, so tara, samahan nyo kami mga kalandi sa aming pupuntahan. Tara, mag-abang muna tayo ng masasakyan dahil wala naman tayong sariling sasakyan, di ba? <laughs> Okay, nakasakay na nga tayo sa jeep mga kalandi at pupunta tayo sa pagkakakitaan. Ano daw? Ayan, <laughs> welcome to Lipa Market. Ayan, so naglalakad na nga tayo para makapasok at makapamili ng kahit papano para sa ating mga pang-ulam at mga gagamitin nating mga pansahog. Ayan, so samahan niyo kami mga kalandi habang kami ay namimili ng aming mga gagamitin. Pagpasok nga natin, makikita natin dito ang prutasan area. Ito ay mga sari-saring mga prutas. Hindi naman tayo mamimili dyan mga kalandi, kaya hanggang tingin na lang muna tayo, liga. <laughs> Okay, so habang tayo naglalakad, kung ano-ano mga nadaanan nating mga prutas at kung ano-ano pang iba't ibang uri ng pagkain. Tara, punta na nga tayo sa wet market. Madadaanan muna natin ang itlogan bago natin marating ang mga iba't ibang uri ng isda or seafoods. Ayan, ang dami nga mga kalandi, kaya pera lamang talaga ang wala. Kaya ewan ko lang kung may pera kaming dala. <laughs> Ano kaya ang aming gagamitin para ibili? Ayan, makikita nyo naman samot-saring mga isda at mga seafoods ang makikita ninyo. At kaya naman kami napunta din eh, at talaga namang malayong malayo ang presyuhan pagdating din mismo sa amin. Ayan, kaya dito tayo kahit na malayo-layo ay pupuntahan, sasadyain para lamang makamura. Eto na nga, dito muna tayo sa yellowfin or sa tambakol. Ayan, ang lalaki nga mga kalandi. Meron tayong iba't ibang uri ng seafoods. Dito muna tayo. Ito muna ang first stop natin at may nagpabili din sa ating mga kasamahan para sa tambakol or sa yellowfin na ito. Ayan, tinitimbang na nga mga kalandi. two sixty ang kilo. Di ka? Sa inyo ga, magkano ang kilo niyan? Ayan, pinapagayat na nga natin mga kalandi para naman hindi na tayo mahirapan pa pagdating sa ating bahay. Okay, ayan na. Meron na nga tayong napamili.
Tawid naman tayo mga kalandi sa kabila. Dito naman ang mga hiwas at iba't ibang uri pa rin ng seafoods. Meron ding galunggong. Ayan, yan ang bibili natin mga kalandi, ang hiwas at ang galunggong. Hindi alam, sinong nakakaalam sa inyo kung ano ang hiwas. Ayan ay parang sapsap na mas malalaki pero malalapad pa rin siya. Tama ga? Ewan, basta. <laughs> Ayan, dito naman tayo, tawid tayo sa ating paborito kahit na nangangati <laughs> at may allergy. Ayan, ang hipon. Ayan, bibili nga tayo kahit mga kalahating kilo lamang mga kalandi. Okay, so pagkatapos nga dyan sa mga hipon na yan, dito tayo sa bangus. Ayan, at meron din tayong napamiling mga maliliit na hipon. Masarap ito para gawing torta o di kaya gisahin lamang, di ba? Ayan, dahil nga may mga isda na tayo, tawid naman tayo sa manukan. Ito ay hindi lang pang-ulam, kundi ay pampulutan na rin. Alam nyo na mga kalandi kung ano mangyayari dyan sa paa ng manok. Ayan, dahil nga tapos na tayong namili doon sa ating mga isda at mga seafoods, dito tayo sa gulayan mga kalandi. Ayan, kung ano't anong mga gulay ang kailangan ninyo, makikita nyo dito sa Lipa Market. Kaya kung malapit-lapit lamang din kayo, ay tara, isugurin na rin natin ere at nang makapamili ng mura sa murang halaga. Ayan, marami na nga tayo napamiling mga gulay kahit papano mga kalandi. Kaya alam nyo na, ang bulsa butas na naman. <laughs> Ayan, tapos na nga tayong mamili mga kalandi. Kaya alam nyo na kung ano ang susunod. Ayan, makikita nyo ng mga napamili namin mga kalandi kahit papano pangkonsumo na rin ng isang buwan.